Ah, ano to? Nasaan ako? Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako dito! Lalong nahigpit! Tulungan niyo ako dito! Tulong! Oh.
Huwag kang, ano, huwag kang steady ka lang. Tapos, hindi na makakatakas dito.
Hindi na ako makakatakas dito. Tulungan niyo ako!
Sabi mo, sino ka ba? In 3, 2,
Sino ka ba?
Wait lang. Wait lang.
Ano pre? Tangina mo.
Action.